Karapatan ng mamamayan. Pinatunayan ng kasaysayan na sa militante at walang kapagurang pagkilos lamang makakamit ng mga kababaihan ang kanilang mga lehitimong kahilingan dahil hindi kailanman ito kusang ibibigay ng naghaharing uri. Kinakailangan ng militanteng pagkilos ng kababaihan laban sa tumitinding kahirapan dulot ng mga neoliberal na patakaran, militaristang atake.
Lamang ng mga kababaihan, kundi ng sambayanang inaapi at pinagsasamantalahan. Araw ito ng paggunita sa mga makasaysayada sa mga lupang ninuno at lupang estudyante na naglunsad ng mga walkout at protesta sa mga pamantasan at mga eskwelahan. At araw ito ng pagkilala sa rebolusyonaryong papel ng kababaihan sa buong daigdig sa paglaban sa imperialismo at sa pasismong hatid nito. Pero mga kasama, mga kababayan, 100 taon mahigit nang ideklara ang Marso 8 bilang pandaigdigang araw ng kababaihang anakpawis at matapos ang apat na dekada ng pagsusulong ng militanteng kilusang kababaihan ng Gabriela ay nandito pa rin tayo at nagpapatuloy sa laban. Dahil sa kasalukuyan, ang rehimen ni Marcos Jr. na korap, puppet, pasista, at peste sa kababaihan at taong bayan ay patuloy na pinahihirapan ang kababaihan at mamamayan. Maraming mga pamilyang Pilipino ang nagdeklara na sila ay nakararanas ng kagutuman at kahirapan. Milyon-milyong batang Pilipino ang nakakaranas ng malubhang malnutrisyon dahil hindi na po abot kaya ang presyo ng mga masustansyang pagkain dito sa ating bansa. Kaya ang Marso 8, mga kabaro, ay isang malaking entablado para isigaw ng kababaihan ang adyenda ng kababaihan at ng mamamayan. Ang adyenda nating kababaihan ay laban. Laban sa kahirapan, laban sa kagutuman, laban sa karahasan, laban sa pagyurak sa ating soberanya at kasarinlan, at pagpuksa sa mga peste sa Malacañang, mga peste sa gobyerno. Kaya ang mga kababaihan ngayong araw ay sisigaw, "Sulong Gabriela!
Lumaban, makibaka!
Lumaban, makibaka!
Sulong Gabriela!
Laban, kababaihan!
Wala pa si Maru? Maraming salamat. Ako, mga kasama. Senyor, totoo nga ba ito? Mga manggagawa, ramdam niyo po ba ang pagtaas ng siret ng matataas na presyo, murang pasahod? Yan po ang nagdudulot ng patuloy na kagutuman sa ating lahat.
Pero in fairness, meron namang pag-unlad.
Meron po ba? Naniniwala po ba kayo o nakikita ang pag-unlad? Saan? Maniniwala po ba kayo pag sinabi kong umuulan ngayon?
Diyos ko, sa init ng panahon.
Pero, siyempre, umuulan, lalo na malapit na naman ang eleksyon, umuulan na naman po tayo sa pangako ng mga
Ihang Anakpawis, bitbit natin ang ating agenda para sa paparating na midterm elections.
Tama yan. Kaya ngayon pong araw, kasama natin ang pinakamalawak na hanay ng mga kababaihan mula sa iba't ibang sektor, mula sa iba't ibang bahagi na kayang tumugon.
Kasama rin natin ang mga kabataan. Kasama rin natin ang mga magsasaka.
At syempre po, ang mga manggagawang pang-ekonomiya, manggagawang driver at operator, ang samahan ng mga kadamay, damayang mahihirap. Sino pa po ba? Nasaan ang mga kabataan? Ang mga kababaihan! Ang mga manggagawa! At syempre, ang hanay ng mga magsasaka! At syempre po, andito kasama natin ang laging Ng mga kababaihan, ang siyempre po ang mga kalalakihan na parating nakaalalay sa ating mga kababaihan. Nasaan ang mga kalalakihan? Mahina. Nasaan ang mga kalalakihan? At siyempre po, mabuhay po tayong lahat, mga kasama. Talaga po ngayong araw, nandito tayo para magsama-sama, magkaisa, siyempre.
Tama. Kaya naman ngayon,
Para maganda rin yung office.
Militante!
Magkano kami sa inyo? Pwede na ba kayo mag-schedule?
Walang
Ngayong Feb March. April na. April na.
Tumilang po kayo dyan!
Palaban, militante! Palaban, militante!
Puto kayo dyan! May tinda po kami puto! Homemade po namin yan.
Abante, babae! Palaban, militante! Palaban, militante! Abante, babae! Sigaw ng kababaihan, lipunang kumakalinga sa mamamayan. Kaya naman ngayon,